Magandang gabi sa atin lahat. Muli ay ating pong tatalakayin ang Eukaristiya. So ano ba ang kahalagahan nito para sa atin? Dahil po ang kahalagahan nito, ito po ang pinakasentro ng ating banal na misa, ang katawan at dugo ni Kristo. So sa pangunahing paglalarawan natin sa Eukaristiya, ang saligan ng ating pananampalatayang Katoliko sa Eukaristiya ay inilahad sa saligan sa banal na liturhiya. Sa huling hapunan, sa gabi, siya ay ipinagkanulo, itinatag ng ating tagapagligtas ang sakripisyong Eukaristiko ng kanyang katawan at dugo. Ginawa niya ito upang ipagpatuloy ang sakripisyo sa krus sa lahat ng panahon, hanggang siya'y bumalik at upang ipagkatiwala sa kanyang mahal na kabiyak, ang simbahan. Ang isang alaala ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, isang sakramento ng pagmamahal, isang tanda ng pagkakaisa at buklod ng pag-ibig. Isang pagsasalong pangpaskwa, kung kailan si Kristo'y tinanggap, ang isip ay pinupuno ng grasya at isang pangako ng darating ng kaluwalhatian na ibinigay sa atin.
Ng ating Panginoon, tanungin mo muna ang iyong sarili dahil baka nasa
So una, ang Eukaristiya ay itinalaga ni Kristo, inihanda niya ito sa maraming salong-salong kanyang ibinabahagi sa kanyang hayag na buhay. Itinalaga niya ang Eukaristiya sa huling hapunan, sa gabi bago siya namatay sa krus. At muli niyang itong pinagtibay bilang Kristong muling nabuhay, nang siya'y nagpakita sa kanyang mga alagad sa mga pagsasalong panahon ng pagkabuhay. Yung ikalawa, ang Eukaristiya ay pinagdiriwang kasama ni Kristo. Kasama si Kristo. Sa sambayanang Kristiyano, ito'y gawaing pagsimbahan na isinagawa ng katawang mistiko ni Kristo. Alaalaong baga ang ulo at ang kanyang mga kaanib. Yung ikatlong Eukaristiya ay parehong sakripisyo at banal na salo-salo sa isang pagsasaalaala na itinatag ni Kristo upang ang kaligtasan ng mga pakinabangan na dulot ng kanyang kamatayan at muling pagkabuhay ay maibahagi sa sambayanan ng Diyos sa bawat panahon. Yung ikaapat, si Kristo mismo ay may tunay na presensya. Si Kristo sa Eucharistikong pagdiriwang sa iba't ibang paraan, subalit sa natatanging paraan sa mga tandang sakramental ng tinapay at alak. Ang Eukaristiya ay isang panatang nakatuon sa mga huling araw at pahapyaw ng ating hinaharap na kawalhatian. Ayon nga sa 1 Corinto Chapter 10 verse 16, 18. Hindi ba't ang pag-inom natin sa saro ng pagpapala ng ating pinagpagsalamat ay pakikibahagi sa dugo ni Kristo? At ang pagkain natin ay tinapay ng ating pinapiraso-piraso ay pakibahagi naman sa kanyang katawan? Kaya nga, yamang isang lamang tinapay tayo iisang katawan, bagamat marami sapagkat nakikibahagi tayo sa isang tinapay. Kaya po tayo may banal na misa na mayroong Eukaristiya. Yun po ay tinatanggap natin sa mga kaparian kung saan ay sinasabi nating amen. Dahil ang pagtanggap natin kay Kristo, tayo po ay nakikipag-isa sa kanyang sakripisyo, sa kanyang paghihirap doon sa cross. Tayo ay naniniwala na pag yung binigay ng pari na tinanggap natin, yun po ay ang banal na katawan at dugo ni Kristo. Ayon nga sa John 6:51, 54 hanggang 57, "Ako ang pagkaing nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit, mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain nito, at ang pagkaing ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay aking laman. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan. At muli ko siyang bubuhayin sa huling araw, sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo'y tunay na inumin. At kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananahan sa akin, at ako sa kanya. Ang sinumang kumain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin." So malinaw po ang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo na kung sino man kumain ng kanyang banal na katawan at dugo ay may buhay na walang hanggan. Dahil po pag tinaas ng ating pari yan, ayun po ay tinatawag natin transubstantial. Ulitin ko lang po, yun po ay transubstantial. Kung kumbaga, yun po ay tunay na tinapay at alak. Sa mga kapatid natin Katoliko, pag tayo po ay tumatanggap niyon ay dapat po tayong ay taimtim tayo na sa puso natin na kumakain natin o kinakain natin yung Eukaristiya. Dapat hindi po ito matapon, hindi po dapat ito sayang sapagkat yung ating tinatanggap ay totoong laman at totoong dugo ni Kristo. So mga kapatid, sana po at maunawaan natin ang kunting kaalamang ito at magandang gabi muli.